Hello mga kabaklush! Ayan, today's video nga guys ay mag-iihaw tayo ng buko. Ayan, yung murang buko po ito. Ayan. So inilagay ko po siya sa urno, ang tawag namin dito, lutuan ng tabako guys. So ayan, nandyan na yung buko. So after one hour, chinek ko yung ating buko kung pwede nang kunin guys sa loob po ng urno nga. Ayan. So pwede na after one hour. So ayan, kinukuha ko na siya guys. Ayan, eto na po yung ating inihaw na buko. So dato yan guys, at ay tinuno tayo nga buko. Ayan. Mm. See? Mabango siya. Sa bali ti angot na guys. So buksan tayo, tano na tiraman na.
Good, good, good mo lang.
Apo, nagpudo. <laughs>
Oh, manisnis.
Ay. Ay. Napudot. Kasanutan. Abnormal. Ala, baka napudot.
Pudot ah.
Ay!
Kailangan na pudot mo.
Nagpuso ako. Dining. Ouch!
Sana all pumupugsit.
Wow! Eto na siya guys. Nabuksan na natin. So, ramanan tayo no na raman na. Ah, uh, nagpudot antikulalanti. May tubig yung ating jar. Alape kasi agsibo. Parang kwan siya guys. Ano pa? Sprite. Kasi parang Sprite siya. Ala, napudot.
Lada acid na.
Parang Sprite talaga siya. Lasang Sprite, promises. Yung buko na dati, natuno nga buko guys.
At pwede acid.
Lasang Sprite siya. Mm. Yung kasakala, agkap-kape, nagpudot.
Patikim nga.
Mm-mm. Patikim natin si Crisanto. Ayan.
Hindi lang nagpudot.
Mainit siya.
Diba? Kasla Sprite.
Ang malasa. Taga dragon seed.
Aga dragon seed ka.
Kumakain ako ng dragon seed.
Namnama. Mm. Diba kasla Sprite?
Mm-mm.
Mm.
Parang it's pretty.
So ayan guys, dato dati tinuno tay tatay ni. Makita yung malukog. Malukog no. Kwa guys. Dato bagas na. Oh, see? Mm, malukog. Mm. Mm. Nakilnot. Ito bagas ti natuno guys nga nyog is nakilnet. Mm.